Hello guys, may share lang ako sa inyo, no, dito sa air compressor na screw kasi nag-alarm, yan po yung tinuturo ko. Yun po yung uh, alarm niya dyan. Pero yung iba dyan na uh, lima kasi ano, uh, nireset ko na yung iba, tapos pinaandar ko ulit, ganun pa rin, nag-alarm, yun pa rin yung alarm niya, bumabalik. Tapos nagpalit na rin ako ng sensor dyan guys, no, sa discharge niya. Kasi yung uh, high pressure. Nagpalit ako ng ano, wala pa rin. Kaya ito, binuksan ko yan, nilinisan ko yan. Tapos binalik ko pa rin siya, pinandar ko, ganun pa rin bumabalik. Kaya nagsuggest na ako na palitan na to ng bago, no? Yan na nga, bago na yan kasi galing na yan sa China, nagpa-order. Tapos yun nga, binalik ko na yan, kinabit ko na, yun na, nawala na yung alarm. Halos mag isang linggo na yan guys, ngayon ko lang na uh, nai-upload, you know. Kabali dalawa yung uh, pinapabili ko sa kanila para may spare kasi mahirap kasi pag isa-isa lang yun, kasing layo, tagal lang ano niyan, halos dalawang linggo, isang linggo bago darating yung ano. Okay guys, hanggang dito lang ako. Bye.